Tunay nga namang dog is a man's best friend. Yan ang pinatunayan ng asong ito na si Kilay dahil kasakasama siya at katulong ng mga nagtatrabaho sa Pulang Bato Port sa Bogo City sa Cebu. Kilay ang ipinangalan sa kanya ng mga nagtatrabaho sa pantalan dahil dati raw ay ginuguhitan nila ng kilay ang mukha ng aso. Sa video, nariyang tinutulungan ni Kilay ang mga port worker sa paghila ng lubid tuwing dadaong ang barko, mapaumaga man o gabi. Kaya naman ang mga netizen, aliw na aliw at hanga kay Kilay. Maliban sa pagiging matulungin, malambing din ang aso. Pero bukod sa mga ito, naantig din ang mga netizen at mga port worker mismo sa kwento ni Kilay. Pagkukwento ng mga nagtatrabaho sa pantalan, si Kilay iniwan pala sa pier ng dating nag-aalaga rito na isang tripulante ng barko. Hindi raw kasi nito pwedeng isama si Kilay sa trabaho. Kaya naman noong una ay dinala pa ito sa dog pound. Pero dahil sa pakiusap ng mga nagtatrabaho sa pier, ibinalik na si Kilay sa pantalan. Ayon sa mga port worker, hanggang ngayon, tila hinihintay pa rin ng aso ang dating nag-aalaga rito. Pero siniguro ng mga nagtatrabaho sa pier at mismong pamunuan nito na sila na muna ang mag-aalaga kay Kilay. Bukod dito, maraming netizens na rin ang tumutulong sa porter dog sa pamamagitan ng pagpapadala ng donasyon para sa pagkain nito at maging sa pagpapacheck up sa veterinary clinic.